sixty-three mula po ng kinidnap na si Tatay Digong. Narito na naman tayo sa Duterte Park. Nakita niyo po ha, day sixty-three, hindi nauubusan ng tao. Saan po kayo galing?
Amsterdam.
Amsterdam. Kayo po?
Davao. The Hague.
Davao.
Davao, The Hague.
Kayo po?
Devon, U K.
Devon, U K. Naku, malayo po.
Mm.
Maraming butter po dyan. Maraming cottage cheese. Sa susunod, magdala ka ha. Saan po kayo galing?
Yeah.
Wow!
Wow!
Champion! Champion sa Hawaii. Pero meron natin isang galing Pilipinas, di ba?
Wow, si ate.
Sino?
Yan. Oh, oh,
Ito, galing Pilipinas, champion! Galing all the way sa Philippines. Saan po kayo galing? Hawaii! Another champion, palakpakan natin, ha? Kayo po, saan kayo galing?
Uh, Los Angeles.
Los Angeles ako, ito pa pala. Tatanungin ko kayo. Ang mahal-mahal ng pamasahe galing Los Angeles. Bakit yung pinuntahan dito si Tatay, dito sa Duterte Park?
Anong imong say?
Oo, oh, anong sa inyo?
Gina-comment.
Our supporter for Tatay Digong. We love Tatay Digong.
Talaga, ha?
Yeah.
Miski mahal ang pamasahe, miski napakahaba ng biyahe, ha?
Congratulations. Uh-huh.
Pakita lang ang suporta kay Tatay Digong, ha?
For sure.
Ano po pangalan niyo from L A?
Uh, Joseph.
And Mary.
Mary, Noah.
Oy, ang balita namin, yung Lisa Tanas, nandun sa inyong bayan na L A. Ah, totoo ba yan? Hanapin natin. Pero anyway, masaya po ngayon ang mga nasa Duterte Park dahil bagamat nakakulong ang ating Tatay Digong, nagwagi by landslide si Tatay Digong bilang alkalde ng Davao. So ngayon po, meron kaming celebration! Come on! Yes. Hindi lang po yan, no? Nagwagi rin by landslide ang mga kaanak ng Duterte for congressman ng third District, Pulong Duterte! At lahat ng kanilang, kanilang aliado, kasama na yung anak ni um, uh, Kong Pulong na si Kong Omar Duterte!
Omar.
At yung kanilang napaka-loyal na kanilang uh, kaalyado, si Congressman Ungab ay nanalo rin bilang kongresista. So palakpakan po natin ang lahat ng Duterte, ang Davao solid Duterte pa rin. Sorry na lang yung mga nangarap na burahin ang Duterte sa Davao. At siyempre, celebration din. Dahil anong nangyari sa mga kaalyado ni Marcos? Nasaan sila ngayon? Nasa kangkungan! Mantakin ninyo, matapos ng bilyon-bilyones, baka nga trilyones na ayuda para sila'y manalo, ang alyansa, lilima po ang nahalal sa Senado. Now, ilan po ang nanggaling sa hanay natin? Well, lima rin po, pero meron dalawang dilawan. Pero ang ibig sabihin nito, bagamat bilyon-bilyon ang ginamit nila pambili ng boto, hindi po sapat yan. Matalino ng Pilipino, kangkungan ka na, Bongbong Marcos. Bangag!
Di ba? Tapos na ang iyong mga maliligayang araw. Bagamat naririyan ka pa, wala ka ng pangil. Wala ka ng pangil. Kahit anong gawin mo, hindi mo na pwedeng supilin ang taong bayan. Dahil nagsalita na ang taong bayan, kangkungan ang Marcos Junior Now, pag-usapan natin yung dalawang dilawan na nakapasok. Ano ba ang ibig sabihin na nakapasok yung dalawang dilawan? Well, yan po ay malinaw na ebidensya na nagkaroon na ng pagsasanib puwersa ang mga loyalista ni Bangag at ang mga dilawan.
Dilawan. Oh.
Otherwise, saan manggagaling yung boto ng dalawang um, dilawan, no? Unang-una po, ha, tandaan niyo po. Ah, sa ating analysis, tatlo po yan. fourteen, fourteen, fourteen. Duterte, Marcos, and Dilawan. So, ang ibig sabihin lang po yan, kung Dilawan lang, hindi sapat. So, nangyari, nakipagsanib puwersa ang mga Bangag dito sa mga Dilawan. Ano pa ang pruweba na nagsanib puwersa sila? Yung Akbayan ni, ano bang pangalan ng Akbayan na Senadora? Ang pangalan ay si Hontiveros! Hontiveros! Huwag natin kalimutan. Abay, number one. Pwede ba mag-number one yan kung hindi nagsanib puwersa ang mga kadiliman sa kasamaan? So, nagsanib puwersa ang kadiliman at kasamaan, yan ang resulta, nag-number one ang Akbayan ni Hontiveros. At huwag din mo natin kakalimutan, nakapasok din si Leila de Lima sa si Lai, ano pangalan ni Laila? Lailay de Lima. Bakit? Dahil nga sa pagsasanib puwersa ng mga kadiliman at kasamaan na tinatawag natin mga loyalista at dilawan. Pero anong ibig sabihin pa rin yan? Ang ibig sabihin pa rin yan, maski sila'y nagsanib puwersa, hindi pa rin nila nagiba ang Duterte.
Yeah.
At ang magandang balita, abay, maski gusto nilang tanggalin ang ating Inday Sara Duterte, wala na po silang boto para tanggalin siya pagdating ng impeachment trial.
Yeah.
Bakit? Bilangin natin. Lima ang nanalo sa atin ngayon.
Lima.
Lima. Bong Go, uh, De La Rosa, Marcoleta, Villar, Marcos.
De La Rosa. Marcoleta. Yeah. Marcos.
Meron pa tayong isa na Robin Padilla. Ngayon, sino pa yung mga nanunungkulan ngayon? Well, nandyan po yung dalawang Cayetano.
Oo.
Nandyan po ang Joel Villanueva.
Joel.
Nandyan po ang uh, dalawang Estrada.
Oo, dalawa.
Onse na po yan na sa tingin ko boboto para kay Inday Sara. Bakit? Kasi yung onse niyan, lahat yan, pinangampanya ni Inday Sara kung hindi ng twenty sixteen eh ng twenty nineteen. Diba? So tingin ko, wala na po. Wala na po yung impeachment na yan. At mga kaibigan, ang masaya, yung mga walang ya sa akin sa Quad Committee, bye-bye! Hubadero, bye-bye! Abans, ano yun? Sino, sino yun? Benny
Abante.
Abante, bye-bye! Paduano, bye-bye! At saka mga kampon ni Joma Sison na nangarap mag-senador, si Castro, bye-bye! Sino pa isa? Sino pa isa? Si uh, yung isa pang babae, um, Brosas, bye-bye! Ayan, basura. O, kita nyo na ha. Akala nyo mananahimik ang mga Duterte. Hindi po. Ginamit ang Duterte na kanilang kapangyarihan sa balota. Bagamat, siyempre, lahat tayo eh, nanghihinayang dahil marami sa ating mga kasama ang hindi talaga pumasok. At sa tingin ko, mas marami dapat sa lima ang pumasok. Pero ang importante po, pagdating ng Hunyo, wala na silang boto para tanggalin si uh, Inday Sara Duterte. At ang titingnan na natin ngayon ang twenty twenty-eight. Pero ako po, hindi ako makakaantay. Kayo ba makakaantay pa? Eh kung nung dati sa kasagsagan ng kapangyarihan ni Marcos Junior, eh napahina natin siya. Ngayon pa kaya na wala na siyang pangil? Ibig sabihin po ngayon, kung na, alam niyo ba ibig sabihin ng lame duck? Inutil na talagang presidente ngayon ang Bongbong Marcos Junior dahil sa, wala na siyang kasagsagan na puwersa, siya po ngayon ay inutil. Hindi nakapagpanalo ng mayorya man lang ng kanyang mga kandidato. Alam niyo pa ho, pinakamasakit, yung kanyang partido na P F P, Bokya ang nanalo. Walang nanalong P F P. Dahil ang P F P si Tolentino. Bye-bye! Si, sino pa ba yung uh, mga P F P? Uh, sino pa?
Ikaw, basa ka ng basa.
Si Revilla. Bye-bye! Ma- mantakin nyo, mga re-election, mga re-electionista na basura dahil nga sa ginawa nila. Abalos! Bye-bye! Yan ang pinakamasarap na bye-bye, Abalos, di ba? So, yan po ang katotohanan ngayon. Wala nang pangil. Kung dati, inutil ang Marcos Junior dahil sa kasagsagan ng kanyang kapangyarihan, wala siyang nagawa sa bayan. Ngayon, wala na talaga siyang silbi. Kaya nga ako, mga kababayan, hindi po iligal na mangarap na mas maaga ang termino ni Inday Sara dahil nasa taong bayan ang tunay na soberenya ang desisyon kung talagang mag-aantay pa ng twenty twenty-eight o hindi. Kayo ba mag-aantay pa?
Hindi!
Okay, kayo, mag-aantay pa kayo? Kayo, kayo, mag-aantay pa kayo? Hindi.
Hindi.
Kayo, mag-aantay pa kayo twenty twenty-eight? Ikaw, ma'am. Ikaw po, mag-aantay pa. Sino gusto mag-antay hanggang twenty twenty-eight bago si Sara Duterte? Wala.
Topic niyo sa
Nasa kapangyarihan po natin yan. Dalawang beses na natin na paikli ang termino ng isang presidente. So, kapangyarihan po natin yan at yan po ay legal. Yan po isang ayon sa saligang batas. Kapag lalong-lalo na kung ang presidente ay walang nasa tamang pag-iisip. Kinakailangan natin tamang pag-iisip para makabigay ng solusyon sa problema ng mataas na presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho, Um, mababang sweldo, no? At siyempre ngayon po, ang pagbabalik na kapayapaan sa ating mga komunidad. Pero hayaan na natin ngayon dyan ang mga bangag. Bilang pagdiriwang, alam niyo ba ang mga Chevening in Moves? Alam niyo ba yon? Sino may alam ng Chevening in Moves? Hindi niyo alam?
<laughs> Si ate yata alam.
Bangag, bangag, bangag. Oh. Halika kayo dito, lahat tayo, Chevening in Moves. Dahil tayo'y nagdiriwang sa pagkapanalo ni Tatay Digong. Okay? Lahat pa kayo, marunong kayo ng Chevening in Moves. Ha? Halika na, halika na, mag-Chevening in Moves na tayo.
Te.
Bakit ba nahihiya kayo? Ha? Anyway, saka na tayo mag-Chevening in Moves. So, gusto niyo ba mag-Chevening in Moves? Ha?
Paano?
Okay? Okay, kayo, dito kayo. Dito kayo, mag-Chevening in Moves. Dumating pa mas maraming mga kababayan.
Yeah.
Oh. Anong mensahe niyo kay Marcos Junior na walang nanalong P F P? Kayo, kayo, ha?
Ah, Tagapagsalita.
Ano, ha?
Sir,
Saan pa kayo galing? Saan kayo galing?
galing po kami sa, sa ano?
Saan kayo?
Sa cruise ship kami. Dinalaw lang
Cruise ship! Ano nga mga cruise ship, mga kababayan, ha?
kami.
Yes, yes.
Sa cruise ship.
Ano, happy ba kayo?
Happy!
Resulta na eleksyon, ha?
Oo.
Naniniwala pa ba kayo na may pangil pa si Marcos Junior?
Ah, <laughs> wala na.
Wala na!
Ah, pasayawin na yan, pasayawin.
Wala na. O, kayo, ang tanong, ngayong wala na siyang pangil, mag-aantay pa ba tayo ng twenty twenty-eight para makaupo si Sara Duterte?
Ah.
Hindi! Now na! Ilang dapat mamuno now na? Sa Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Hello, may mga bagong dating. Saan po kayo galing? Dito po kayo.
Dito kayo, dito.
Saan po kayo galing? Saan kayo galing? Alaska, uy, champion! Oh, naku, mukhang ito ang bagong champion. Oh, picture, picture muna. Okay, okay, okay.
Layo, Alaska.
Okay, okay, okay. Ha?
Thank you, sir.
Mag-picture, picture tayo. Pero ang tanong ko, marunong ba kayo ng mga Chevening in Moves?
Ayan.
Bangag, bangag, bangag.
Ah.
Wi, wi, wi. Butod, butod, butod.
Betul, betul.
Okay. Ah, yan. Marami na kami ngayon dito. Nagdiriwang. Mabuhay sino? Duterte! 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 Yeah! Ayan. Ganda rito kayo. Dahil pinakilala kayo.
Doble, doble, doble.
Mamaya na kayo. Huwag muna umalis. Huwag muna umalis. Halika na kayo. Picture, group picture. Oh, group picture, group picture, group picture. Oh, group picture.
Doble, doble.
From Dublin, from Dublin.
Picture muna tayo.
Ah, here, here. Halika, group picture tayo. Group picture.
Picture, picture kayo.
Picture.
Ganun, ganun, ganun.
Yan, group namin. Ha? Group come on, come on. Group picture, group picture tayo, group picture.
Group picture, mayroon na.
Group picture, come on, come on. Come on, come on. Come on, come on.
Come on, come on.
Group picture. Kita niyo po yan ha, sixty-three days and counting, naririto pa rin ang mga Pilipino nagpapakita ng suporta at pagmamahal kay Tatay Digong. Hindi po yan natitigil. Nakikita niyo ba? Ang dami na naman namin ngayon dito. Okay? Oh, picture, picture, everyone.
Maaga pa, tingnan mo.
Ano pa? Nakikita niyo yung mga dumarating pa doon. Oh. Mga dumarating pa ron, ha? Mga Dublin, Dublin, Dublin. Dito tayo mag-picture kay Tatay Digong kaya. Dito tayo, picture. Oh, picture everyone. Picture, picture. Picture, picture. Ayan, ayan, come on, come on. Picture, picture. Ayan.
Oh, eyeglass, eyeglass.
Ayan.
Eyeglass ko. Upo na lang yung ano.
Uy, marunong naman kayo. Bangag, bangag, bangag. Okay. Duterte! Duterte!
Upo na lang yung
Duterte! Ayan. Ayan, ang ating flag. Oh. Picture muna tayo. Picture, picture. Ayan pa ata, may mga... Join us, join us in the picture. Join us in the picture. Join us, everyone, in the picture. Okay, okay.
Eh, airdrop na lang nila yung ano, picture.
Ayan, ayan, ayan. One.
Para marami tayo. Nanalo na si Duterte.
Tera kayo, picture, picture. One. Ayan. Well, ako naka-video po, ha.
Sali tayo, airdrop na lang yung ano.
Ito po, ha. Day sixty-three. Nagdududa pa ba kayo kung bakit nanalo ang mga Duterte at ang mga tao ni Duterte sa eleksyon? Dahil marami pong nagmamahal dahil ang Pilipinas under Duterte, hindi po Pilipinas ngayon na lantaran ng krimen, lantaran po ang pagkagutom, ang pinakamatinding pagkagutom uh, ng napakatagal na panahon na.
O, picture! O, picture muna!
So, picture! Yay! Okay, Duterte!
Go!
Duterte! Duterte! Anong sigaw natin?
Go!
Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! At ang pinagkaantay-antay natin ang mga Chevening move. One, two, three. Bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Ngiwi, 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 ngiwi. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Butot, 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 butot. Butot, butot, butot. Butot, butot, butot. Yan po ha. sixty-three days. Pero ang aming panawagan, bring him home. Bring him home. Bring him home. Bring him home. We're reporting live po from Scheveningen, Duterte Park, sa likod ng Duterte Wall. Ito po ang Spox ng Bayan nagsasabi, we love you, Philippines. We love you, Tatay Digong. You're the only country we have. You're the only country we love. God bless the Philippines. Okay, picture, picture. Yan.
Sabi niya kay do kay ano.
Alaska! Saan po ito? Hello po, saan po kayo galing? Taiwan. Taiwan! Another champion, Taiwan! Kayo po, saan kayo galing? Seafarer, cruise ship. Cruise ship. Yeah, saan tayo? Ito na po. Dublin, Ireland, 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 Ireland. Ang dami. Ba't hindi kayo nagdala ng Irish beer, ha? Walang Irish beer. Dahil, eh baka wala na kumukuha ng picture nyo, ha? Post tayo ng post, ha? Okay, yan. Ang mga cruise ship, mga cruise ship. Cruise ship. Cruise ship tayo, cruise ship. Picture, picture, picture. From Ireland. Ireland. Okay. Oh, mga cruise ship, cruise ship, cruise ship. Cruise ship, cruise ship, cruise ship. Ah, baka walang kumukuha ng picture nyo, ha?
One. Uh, i-ano mo lang kung ano. Sa'yo.
Yan, okay. Ito, ito. Yan, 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 yan. Doble, doble. Well, tuloy-tuloy po ang party, ang celebration sa pagwawagi ng Duterte at ang pagtatapon sa kangkungan ng mga Marcos Junior Yes.
Video ka nito. Very serene.
Yay! Thank you. Thank you.
Ha? Tingnan mo.
Okay. Yes.
Ay,
Yan, yan.
Congrats!
Bye.
Sabay, sabay, sabay.
Thank you.
One more, one more.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sapa, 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 dito, dito. One. Gil, Gil.
Ali, uy.
Yeah!
Yeah.
Ali kita doon.
Okay na. Okay.
Uy, dyan. Dyan na kayo.
Okay na. Sige po, hanggang sa susunod, God bless the Philippines. Yes. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, ha. Thank you, thank you. Paano na ito? Paano na ito? Sa Harry Roque.
Harry Roque, oh.
Harry Roque. Harry Roque page, ha? Harry Roque page, ha?
Followers.
Ano, ano masasabi niyo po, ha? Ano ba masasabi niyo from the cruise ship?
<laughs>
Hanggang ilang araw lang po kayo dito?
Ngayon po. Oras lang po.
Ngayong araw lang talaga, ha?
Four hours lang po, four.
Four hours, pero talagang minabuti niyo pumunta rito, ha?
Sinadya namin para makita kayo dito.
Oo, para makita ang Tatay Digong, no? Yes, yes, yes. Okay. Okay. Sino po? Saan po? Sa Hawaii. Ito pala, Hawaii. Wala ba kayo Hawaiian dance dyan? <laughs> Ito mga green. Sino to mga green? Mga green. Ano to mga green? Dublin, Ireland. Dublin, Ireland. Hello, Dublin, Ireland. Yes, yes, Dublin, Ireland. Yay! Oh, may mga bagong dating pa. May mga bagong dating pa. Wow.
Oh, picture tayong tatlo. Picture tayong tatlo. Oh, picture daw. Sino ba pwedeng mag, ano, maghawak nito? Sandali ha. One, two, three, go. Yan, yan. Okay. Dublin, Dublin. Oh, oh. Paki, paki ano na lang kami.
Yeah.
Tuka mo na lang kami. One. Ay, baliktad pala. One.
One, two, three. Oy.
Yan.
Um, one, two, three.
The color is black. Ah,
Okay.
the color is black.
Okay, black.
The color is black. Kamuntik na siya, no? Kundi siya
Okay. <laughs> Okay.
yung Inday Sara. Swerte ka talaga. Mangga, pag ikay hindi nagtino, lagot ka. Ah, di ba? Pag hindi ka nagtino, lagot ka. We're watching you.
Picture.
We're watching you, Mangga.
Sir, picture ko kayo, sir.
Watching you.
Picture ko kayo din, sir.
Congrats, Tatay Digong!
Okay, congrats, Tatay Digong.
Tingin po kayo, ma'am.
Congrats, Tatay Digong. Congrats, Tatay Digong. Yes.
Congrats, Bong Go!
Okay.
Congrats, Bongo. Congrats, Bongo. Congrats, Bato.
Okay.
Congrats, Bato. Congrats, Bato. Oh, Marcoleta. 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 Yeah.
Okay. <laughs>
Hello, thank you, ma'am. Mga bagong dating. Meron pa ba mga bagong dating?
Yeah.
Ayan, okay. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat.
Okay. Okay. Paalam na po. Oh, ayan, sabihin mo na. Paalam na po muna ako, ha? At uh, kami magpipicture-picture ng mga individual. So, uh, hanggang bukas po muli, eh, magkita-kita tayo muli, ha?
Paalam na.
Pero reporting live again po from Duterte Park. May God bless the Philippines. Bye!